Ngayong nalalapit na ang pagsapit ng Kapaskuhan, bumuhos ang mga biyaya para sa mga residente ng Pandi Village 1 sa Barangay Siling Bata, Pandi, Bulacan, hatid ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaugnay nito, sama-samang nagsagawa ng People's Caravan ang kasundaluhan ng 78th Infantry Matapat at Matatag Batalyon, Fort Magsaysay Army Hospital, Philippine Red Cross, Philippine National Police, Technical Education and Skills Development Authority, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, at Philippine Amusement and Gaming Corporation. Nakinabang ang mga residente sa libreng medical check-up, bunot ng ngipin, gamot at bitamina, seedlings para sa kanilang pandagdag kabuhayan at samot-saring serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno. Nakatanggap din ang 50 indibidwal ng land certificate na inaward ng National Housing Authority para sa libreng pabahay nito. Pinuri nina Vice Governor Alexis Castro at Mayor Enrico Roque ang isinagawang People's Caravan ng iba't ibang ahensya na hatid anila ay pag-asa at sumisimbolo anila ito ng pagmamahalan at pagtutulungan ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan.
Sa lahat po ng namumuno dito sa bayan ng Pandi, dahil naramdaman talaga nila kung paano magpahalaga ang lahat po ng nanunungkulan dito sa ating bayan. Sa lahat po ng mga HOA officers na nandito, maraming maraming salamat. Yung mga presidente na patuloy na sumusubaybay, gumagabay sa ating pong mga ralocatis, maraming salamat.
Mula dito sa Bulacan, ako si Rene Boy Palapal, ang inyong kaugnay.